Hello everyone! Ito na po yung update natin sa ating prinuning na kalamansi. So, ganyan na nga siya guys, ka lalaki yung kanyang mga bagong talbos o sanga. At diyan nga guys, mga nagbubulaklak na nga agad sila. Ayan. O, tinan nyo guys. Oh. <laughs> Dumami pa yung bulaklak niya. Ay, ini-expect ko kasi, eh, dito sila magbubulaklak, dito sa mga talbos-talbos na yan. Yung dulo niyan, magkakaroon ng bulaklak. Ewan ko bakit yan na sila sa mismong stem ng ano, bulaklak. So, eh, chine-check rin natin guys kung may tawag dito, higad o basoy, kasi nga kinakain nila yung mga bagong talbos. Tsaka yung uod na nagiging butterfly. Ayan guys, oh, pero makikita nyo, ang dami ng flowers. So, ganyan lang po ang gawin ninyo sa inyong mga kalamansi na hindi nagbubunga, pangit ang dahon. Tapos, i-sprayan ko din nga siya guys pag malalaki na nga yung mga talbos nila ng insecticide, kasi yung mga insekto sinisira din yung kanyang, kanyang mga dahon. Ay, ang bango ng bulaklak guys. Di ba nabubulol pa ako? Sana magdire-diretso guys yung kanyang bulaklak maging bunga. So, ayan, medyo kalbo pa ano. Yan, medyo konti nga lang din guys yung mga bulaklak niya kasi nga sa main stem sila nagbulaklakan. Ang dapat kasi mangyayari nga is dito sa mga bagong suwi sila magbubulaklak pa lang, magpapalago muna sila ng dahon, saka sila magsusuwihan. <laughs> Ay, magsusuwihan, magbubulaklakan. Kaso nga, excited silang bumulaklak katulad nito, oh. Ayan, nasa main stem na guys yung kanilang mga bulaklak. Eh, di ba konti nga lang yung mga stem nila at ating prinuning. So, ayan guys, oh, may nag-pollen na, pollinate na ng kanya. Ayan. Bunga niyan. Sana wag siyang maaapektuhan ng ano, kung ano-anong bad elements. <laughs> Para dire-diretso. Ayan guys, oh, sa baba. Diba, ang dami na niya mga new leaf. So, it, yan nga guys, ayan, dami. Pero ito guys, lagi nyo tatandaan nyo na andito sa may bandang paloob ng puno, tanggalin nyo na. Kasi hindi siya bubunga ng maganda. O diba? Hindi ako nakapagdala na naman ng gunting.
Kailangan guys yung mga dahon niya, yung ganito oh, yung palabas dito. Yan, para dyan siya mag, ano, magbunga. Yan, kasi pag dito sa loob guys, pag gusto kasi ng halaman na yung may air or yung hindi sila masyadong siksikan sa puno. Tsaka yung ganito oh, mga papasok pa ganun, pa gitna, papasok pa ganyan, yung mga sanga niya, tanggalin nyo na para hindi na kayo mahirapan tanggalin pag malalaki na sila. Pero nagbubulaklak din siya guys, oh. Tingnan nyo, oh, may bulaklak. Kaya lang, minsan, kailangan natin mag, ano, sacrifice. Ang bango. Ang bango niya guys. So, tinatanggal nga natin yung mga dito kasi hindi nga gaganda siya. Yan, hayaan na lang natin ito kasi medyo maluwag naman dito. Tapos may mga ganito siya guys, oh, yan. Yan yung ano, yan yung uod na nagiging butterfly. Tanggalin po ninyo. Hindi lang medyo kita doon sa ano, sa camera, mahina sa fokusan yung aking camera eh. Ito yung uod na nagiging butterfly. Tanggalin nyo yan guys kasi imumukbang nila yung inyong bagong mga dahon ng mga kalamansi. Pati bulaklak eh, dadami niya no. Ang ganda ng bulaklak. Ang pinoproblema ko guys, yung ano doon, no, yung yan, yan, kuko ng higad yan. Gusto ko siyang tanggalin kaso may minarkot ako doon. Kaya yung mga lumabas dyan na ano, kasi magiging ano yan guys eh, mga baby higad. Ay, tinat tinatanggal ko yung may natanggal na ako, sa, parang sampu mahigit yun. Sinunog ko at uubusin na naman niya guys yung talbos ng ating kalamansi. Kaya binabantay ko siya, sayang naman yung effort natin magpaganda nito. So, yun lang guys. Tapos, weekly po ay ating lalagyan siya ng fertilizer. Pwede pong na, ano yung compost or natural fertilizer o chemical fertilizer katulad ng complete. Iyon. Kasi guys, complete kasi ito ay namumunga. Kaya kailangan ang ilalagay natin is complete. Pwedeng lunawin, pwedeng bubod-bubod lang dito sa tagiliran. Hindi ko siya nagamasan guys. Dinala ko pa yung dulos, dulos ko para gamasan ko siya. Kaso hindi ko siya nagamasan. So sana guys, maganda na ang ano nito. Gumanda na ang kanyang mga dahon. Kasi ganito ang dahon niya guys before oh.
Ganyan. Tsaka siyempre sobrang init din. Tapos hindi rin siya nga nadidiligan ng ayos. Eh sobrang init. Tapos sinabayan pa ng mga insekto, yung higad. Yung guys, o ganyan ka nget pa yung kanyang ano, mga dahon. Kaya tinanggal na natin, aanhin pa natin yun. Eh, itong sa taas kasi guys, imamarkot ko yan. Kaya hindi ko pinutol. Hindi ko siya prinuning. Ang problema, <laughs> may dalawang pagkahaba-habang higad yan before. Ayun nga, naging ano na siya, kukun ngayon. So, ang gaganda ng mga bulaklak talaga niya. So, yun lang guys. Thank you for watching. Pa-share naman dyan kung nagustuhan niyo ang aking video.